Hello mga person ko! Magandang buhay! And this is my another vlog! Enjoy watching! Mwah! Birthday nga pala ni tatay ko ngayon. Kakarating nga lang pala namin dito sa bahay. Paglabas namin sa trabaho ay dumiretso na kami dito. Ayan nga yung aking asawa, nakapangtrabaho pa at pinuntahan na siya ng aking pamangkin. Kanyaman nga dening ito nga rene mga person ko. Mamangan kayu bang makanini? Simpleng handaan nga lang pala yung birthday ni tatay ko ngayon. Handa nga pala ni tatay ko ay tibok-tibok, pansit, asado, kaldereta, chicken fillet at saka yung chop suey. Mga picture nga lang pala yan, mga person ko, hindi ko pala nabidyohan. Meron nga din po palang sale manok, sa Tagalog, tinanlarang manok. Tatlo nga pala yung celebrant natin ngayon, si tatay ko, si Kim at saka si Thea. Sila nga po pala yung January celebrant natin. Yung dalawa po sa January nineteen pa yung birthday nila. Bali ngayon po mga person ko, pagkatapos nga parang picturean sila tatay ko ay pinakain na rin ng mga bisita. Doon nga sa handaan ay wala pa yung cake. Ang pamangkin ko nga palang yan ay pupunta na naman sa Daddy J niya. Tingnan mo, magpapabitaw yan kay mama niya. Yung cake nga pala ay sinabay na rin sa paglabas ng aking kapatid kaya medyo late lang. Ayan nga po, nandyan na nga po yung cake natin. May bagong bisita nga pala tayong dating. Kumain na rin po sila at sumandok ng pagkain nila. Dahil paubos na yung juice natin ay sinalinan na ito ng aking asawa. Sa ganitong handaan nga lang pala ay masaya na si tatay ko. Hayaan mo tay, sa susunod ay marami pa tayong birthday mo na pagsasaluhan natin at magiging bongga na siguro yon. At kung hindi man maging bongga, at least masaya tayo. Dahil nandyan na yung cake, syempre pipicturean natin sila tatay at Thea na hawak yung cake. Si Kim nga pala ay wala pa dahil nasa trabaho pa. Si Mama nakipicture na rin kay tatay. Ayan nga pala si Tito Nonoy, kilala niyo po ba siya mga taga-Pulong Santol? Ayan naman po yung family namin at yung iba dyan ay mga driver kasama ni tatay ko. At nung dumilim-dilim na nga, nagyabang yung batang makulit na to, bigla-bigla na lang sumasayaw. Kung ano-ano yung pinapatugtog tapos sinasayaw niya. Ganun ka-hyper yung pamangkin ko, kasama niya nga si Ella dyan. Nakakatuwa silang dalawa, habang sumasayaw sila ay nakangiti lang kami at nag-cheer sa kanila.
Pamela one. Pamela two. Ay, galing! Galing! Dito ka, dito ka!
At hindi nga napagod yung pamangkin kong to, mamaya niya knockdown to. Tulog agad siya siguro mamaya dahil sa sobrang pagod sa pagsayaw.
Ara, nahilo na, nahilo na. Ara, ara, ara. Ara, ara. Ara, ara. Ara, ara, ara.
Sinamahan pa nga siya ng kanyang ate na sumayaw. Magaling din mag-TikTok ng pamangkin kong to. Yung asawa ko parang gusto rin sumayaw, nahihiya lang. Char! Pangiti-ngiti lang siya sa gilid oh. Pagkatapos nga pala nilang sumayaw, pumunta naman tayo sa mga nagiinom. Sila nga pala yung mga kasamang jeepney driver ni tatay ko. Yung kumakanta nga pala dyan ay palaging kumakanta kapag birthday ni tatay ko at palagi rin siyang present. Magaling din naman siyang kumanta. Yung itim na aso nga pala dyan ay bigay yan kay tatay ko. Bigay yan ng biyanan ni ate ko. Lasing na yung mga nagiinom, mga person ko. Yun lang po for today's vlog. See you for my next one. Magandang buhay!